Good evening mga kabakyard, kumusta? So ngayon guys, uh, sa nagtatanong, so marami na akong previous video about dito sa feeding guide simula nanganak hanggang sa maiwalay yung biik. So natabunan na siguro yun guys, medyo malayo na kaya hindi napapanood. So ngayon, uh, meron naman tayong record dito. Ito yung sinusunod ko. Yan. So paalala lang guys, bawat hog raisers po may kanya-kanyang diskarte, may kanya-kanyang program, may kanya-kanyang uh, way sa pag-aalaga. So yung mga isinishare ko sa inyo guys ay malaking maitutulong po talaga sa inyo yan, lalo, lalo na sa mga kulang pa sa idea sa ganitong larangan ng pag-iinahin sa pagbababoy. So marami na akong video about dito. So isi-share natin uli dahil marami na ring uli nagtatanong yung feeding guide. Ito po ay pure feeds po ito guys na uh, standard. So alam naman natin kapag backyard, marami tayong hinahalo na iba't ibang pagkain tulad ng mga gulay, malunggay, lugbat, ah, <laughs> ah, kamuting dahon, madre de agua, azula. So kung ano yung mga dinadagdag nating pagkain para lang uh, maging healthy yung alaga natin. So ito ay base po ito sa pure feeds, alak, uh, standard po ito sa feeds. So kayo na lang bahalang mag-adjust guys. Ang importante lang naman kapag inahin, nagpapadidi, eh, laging busog po. Sapat ang pinapakain po natin. So ito ay guide lamang po. Kasi alam naman natin ang backyard, hindi po nasusunod lahat. Halos uh, hindi naman hindi ko naman nilalahat, pero mas karamihan hindi nasusunod tong feeding guide. So kaya sinishare ko sa inyo to is guide lang po. Pero sa mga sumusunod, yung pure feeds ang ginagamit. So ito pinakamaganda. So ten heads above po feeding guide. Yan, araw ng panganganak, no feeds. So day two. So kinabukasan na to guys pagkatapos manganak. So yan, one kilo lang po. Kinabukasan one kilo. one sachet amoxicillin sa umaga, one sachet sa hapon. So ginagawa natin yan guys para iwas komplikasyon. Marami po kasi sa atin, kampante, hanggang day five, walang nagiging problema yung inahin nila. Pagdating dito sa <laughs> days ten to twenty-six, nagkakaroon ng infection, na wala nang gana kumain, nawala yung gatas. Eh kasi hindi po natin ginagamot ng maayos nung panahon na nanganak. So mararanasan natin yan kapag uh, mali yung gamot na way yung pag uh, bibigay natin ng medicine. Kaya importante po talaga ang medicine dahil nakasalalay po ang kalusugan ng mga biik sa kanilang inahin. Oras na magka-problema po ang ating inahin, kawawa po yung mga biik. So sayang naman, imbis na kumita ka, malugi pa. Ito, pwede nyo ihalo ito sa nagpapadidi. So maganda nga to guys, dapat talaga may stock kayo nito. Kung wala kayong mabilhan, meron akong sinishare dyan na link, dyan kayo pwede umorder para iwas scam po tayo. Eh, dyan naman po ako mo-order. Ito, marami namang nabibili nito sa Agribet. So kung wala kayong mabilhan, pwede kayo bumili sa online. Kahit mag-stock kayo niyan, walang problema dahil matagal ang mga expiration niyan. So okay lang. So ito na guys, screenshot nyo na lang. O kuha kayo ng ballpen, papel. O babasahin ko pa. So day two, one kilo Amoxil B sa umaga, sa hapon. Day three to day, day three, two kilo na. Day four, three kilo. <clears throat> Excuse me. Amoxil B yan guys. Tuloy-tuloy yan. Hanggang sa ang sa day five to day nine, so four to four point five kilo na yan guys a day. So five to seven days stop na ang Amoxil B. Yan. So day twenty-seven to thirty, two to three kilos starter or grower, araw ng pagwawalay para ito, uh, two to three kilos starter or grower po yan pinapakain ko kapag nasa twenty-seven to thirty na. Uh, twenty-eight days kasi ako nag, ano guys, nagwawalay. So yung iba thirty. So yung iba din meron pang mahigit dyan. So kapag dapat nasa thirty, walay na tayo para iwas lugi na po yan. Kasi kung taas tataas pa dyan, matagal maglandi ang inahin, tuloy-tuloy yung pagpapakain, so lumalaki yung expenses. So kapag medyo payat yung inahin natin guys, ang pinapakain po natin is starter or grower. Pero kung malusog naman yung inahin ninyo, walang nagiging problema, gestating po ang ipapakain po ninyo. Yan, so araw ng pagwalay, no feeds para maiwasan makaproduce ng maraming gatas, iwas komplikasyon, tubig lang. Day one, mula winalay, purga sa umaga, and vitamins. Ito guys, vitamins pwede to, may D E na po ito. ten milliliters ang i-inject nyo nito. Once lang naman. So importante kasi ito, pang, pangbalik ng kondisyon sa ating inahin dahil nga galing sa pagpapadidi, so weak po talaga yung pangangatawan nila.
Yan. Purga sa umaga, I D A sa hapon or tanghali. Yan. So day two, mula winalay, four kilo po ang pinapakain a day. Grower or starter hanggang sa maglandi po yan. So pag naglandi na, stop na yung grower or starter, balik na kay gestating. Pag nai-I na, yan, gestating na ang pinapakain. So kung hindi naman payat, gestating na po pinapakain po ninyo guys. Kung hindi naman payat, no need na pakainin ng starter grower. Nagpapakain tayo ng starter grower dahil binabalik natin yung nawawalang nutrients sa inahin para mabilis manumbalik yung condition. So mabilis mag, mag-hit. Tapos, uh, kondisyon yung katawan po talaga. So mabilis mag mabuntis. So i-screenshot nyo lang guys, yan, ayusin natin. So meron na akong maraming video nito for idea. Ah, uh, natabunan, natabunan siguro kaya hindi mapanood. May nagtatanong na naman, tumarami. So ulitin natin. So pa-share na rin guys para mapanood din ng mga baguhan, eh, nagkakaroon sila po ng idea. So nakakatulong po tayo kahit nag-share lang kayo, nakakatulong din po tayo. Alam naman natin na ang hirap ang hirap mag-inahin ng uh, kulang sa kaalaman. Puro problema po talaga. Lugi po talaga ang kinalalabasan. Hindi madali, hindi madali po ang pag-iinahin. May nagsasabi, madali lang daw yung pag-iinahin. Madali lang kung isang piraso. Paano kung magkainahin ka ng lima? So sabay-sabay mga anak yan, di dalawa, tatlo, magsabay-sabay. Napakahirap po. May nagsabi na madali lang daw. So hindi po ganun kadali mag-inahin. Kaya nga isinishare ko sa inyo yung mga natutunan ko for idea. Eh kahit papaano eh nagkakaroon kayo ng tips and idea, madagdagan yung kaalaman po ninyo. So yun lang guys. Pa-share na lang po. Maraming salamat. Happy farming and God bless po.